Masarap, mainit, at hindi tinipid na batchoy. Yan ba ang hanap mo? Meron akong alam dito sa Bacolod. Ngayong araw, ang ating travel and food Dextination ay matatagpuan sa Roxas Avenue, Barangay thirty-nine, Bacolod City. Nasa likod lang ito ng Lupit Church dahil meron daw ditong batchoyan na nagsiserve ng masarap and original La Paz Batchoy dito sa Bacolod. Yes, authentic and original La Paz Batchoy dahil ang owner at tagatimpla ay galing pang Iloilo. Welcome to Gloribert La Paz Batchoy. Pagpasok mo nga dito ay maaamoy mo kaagad ang napaka-rich na aroma ng sabaw ng batchoy. Ang kanilang super special batchoy ay ninety pesos and sixty pesos naman para sa ordinary batchoy. At ang in-order ko ay ang super special para overloaded sa sarap. Excited akong matikman kung totoo nga bang masarap ang batchoy dito sa Gloribert. Marami kasi sa mga followers ko dito sa Dextination page ang nagsuggest na tikman ko daw ang batchoy dito. Kaya heto na guys, matitikman na natin ang pinagmamalaking batchoy ng Gloribert. Grabe, overloaded sa toppings, pati na rin ang utak or bone marrow. O di ba, bigla kayong nagutom at natakam sa sarap tingnan ng kanilang batchoy. The moment of truth, para magkaalaman na, isang malaking subo agad. Ayos na ayos, totoo nga, napakasarap at napakamalasa ng sabaw. Alam niyo ba kung anong masarap i-partner dito? Ang tinapay na kung tawagin ay buns. And Filipino way of eating batchoy, sinasawsaw ang tinapay sa sabaw. Ayos na ayos guys, namit gid. Mapapahambal ka gid nga. Paano mo nalaman na Ilonggo ko haw? So kung naghahanap kayo ng masarap at sulit na batchoy dito sa Bacolod, must try itong batchoy ng Gloribert La Paz Batchoy. Talagang craving satisfied kayo dito sa lasa at sa sarap. Te, ready na kamo machoy sa Gloribert? And this is Dextination. Till my next food and travel, Dextination.